Alam nyo ba kung paano natin maaalis ang mabahong amoy dito sa ating swamp fertilizer? Hello mga ka-agri! In this video, ituturo ko po sa inyo yung apat na simpleng paraan na pwede natin gawin. Coming up! Yung isang disadvantage po ng swamp fertilizer, yung mabahong amoy. Kaya hindi po tayo makagawa nito kung kayo ay nakatira sa subdivision or malapit po yung inyong kapitbahay kasi magrereklamo po sila dahil sa mabahong amoy. So ngayon, susolusyonan po natin yon. Ipapakita ko sa inyo yung mga pwede natin gawin para pwede pa rin tayong gumawa ng ganitong klaseng fertilizer. Sa mga baguhan pa lang po nakakita or narinig itong swamp fertilizer, ito po yung isang organic fertilizer na ang ginagaya po natin yung swamp sa gubat, no, sa nature, kung saan doon po naiipon yung mga organic materials, yung mga binabaha ng mga dahon, mga nabubulok na organic materials, mga patay na hayop na nabababad po dun sa tubig. Yan po yung ginagaya natin dito. So sa paggawa po nito, ibababad lang natin yung mga kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas, damo, sariwang dahon, mga balat ng itlog sa container na may tubig. Tapos ang proseso po nito ay yung brewing. So ibubrew lang natin siya ng tatlong araw. Tapos pwede na po natin siyang gamitin. Kaya lang, habang tumatagal po yung brewing natin, doon na po nagkakaroon ng hindi magandang amoy. Makikita po natin sa swamp fertilizer, may mga bula po na nabubuo. Yan po yung mga microbial activities. So ito pong mga microbes na yan, yung mga beneficial bacteria, beneficial microbes, sila po yung tumutulong para ma-decompose, no, ma-extract po yung nutrients dyan sa mga organic materials na nilalagay po natin. Kung gusto nyo pong makatipid, wala kayong budget, itong number one yung pwede natin gawin. So for example, bagong gawa po itong swamp fertilizer natin. Kakalagay nyo lang ng tubig, kakalagay nyo lang ng mga kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas. Ang gagawin po natin, tatakpan nyo siya una para hindi siya pamahayan ng lamok. Then, every four hours, kailangan po natin siyang haluin, no, para po mabawasan yung mabahong amoy. So, hinahalo natin para magkaroon siya ng oxygen, mas maging active yung mga microorganisms dyan sa ating swamp. So, para po mawala yung mabahong amoy. So, sila po yung tumutulong. Tapos, after nyo mahalo, tatakpan. Then, balikan nyo ulit after four hours. Haluin naman po natin ulit hanggang sa pangatlong araw. Then, pwede na po natin siyang gamitin. So, yan po yung isang way para hindi na kayo gumastos and madali lang din siyang gawin. So, yan din po yung natutunan ko na way para mawala yung amoy. Sa grass clipping tea, yan din po yung technique para mawala yung amoy. Yung grass clipping tea naman, yung mga dahon, mga damo na binabad sa tubig. So ganun din po yun, mabaho din siya. Kailangan lang natin siyang haluin para mawala yung masangsang na amoy. Pangalawang paraan, pwede tayong magdagdag ng molasses. So yung molasses po, yan yung byproduct sa paggawa po ng asukal. Kumbaga yung mga residue ng pag-process ng paggawa ng asukal. Kumbaga sa semento, para siyang espalto, yung mga patapon na. So yan po yung natitira doon sa paggawa ng asukal. So yung molasses, ang gagawin natin dyan, idadagdag nyo lang dito sa inyong swamp fertilizer. Tapos haluin natin siya. Yung molasses, yan po yung magsisilbing pagkain ng mga microorganisms para po dumami sila at lumakas. Mas mabilis nilang kainin yung mga materials, tapos mababawasan din yung mabahong amoy. Wala lang po akong stock ng molasses kaya hindi ko po mapakita sa inyo. Pero si Agri Basics, si Ma'am Bell, gumawa po siya ng swamp fertilizer. Tapos nilagyan niya rin ng molasses. So napakita niya po dun sa video yung resulta. So yung amoy po medyo mabango, para lang siyang concoction. Ma-, manamis-namis yung amoy. Tapos wala na siyang mabahong amoy tulad ng puro na swamp fertilizer. So pwede nyo po i-check sa video niya para mapatunayan po namin sa inyo na effective yung pagdadagdag natin ng molasses para mawala yung mabahong amoy dito sa ating swamp fertilizer. Pangatlong paraan, yung pagdadagdag po natin ng microorganisms sa ating swamp fertilizer. So pwede tayong maglagay ng E M, effective microorganism, E M one, o yung E M A S, effective microorganisms activated solutions. Pwede rin yung I M O, indigenous microorganism, pwede rin po yung lactic acid bacteria serum. So basta po beneficial na microorganisms, pwede po natin ilagay dyan. So ito po yung isang activated na, na microorganism ko dito sa aking backyard garden. So gagawin po natin, ilalagay lang natin sa ating swamp fertilizer. Ito po concoction din, yung amoy niya parang, ah, amoy molasses din, manamis-namis na maasim-asim. So yan po yung ilalagay natin dito sa ating swamp fertilizer. Kung susukatin natin mga isang lata ng sardinas yung ilalagay natin dyan.
So, ganun din po yung purpose niya, para ramihin natin yung mga microorganism dyan sa ating swamp fertilizer para kainin niya yung mga materials, tapos sila rin yung tutulong para mawala yung mabahong amoy. Then haluin lang natin siya, tapos tatakpan, then after three days, pwede na po natin siyang gamitin. So makakabili tayo ng mga effective microorganism sa agri-supply or sa online. So medyo may kamahalan pero matipid na po yun kasi i-ano pa natin siya, i-activate natin siya, titimpla natin para ma-extend yung paggamit natin ng microorganism. Kumbaga pararamihin natin siya bago natin siya ilalagay dito sa ating swamp fertilizer. Yung pang-apat po na paraan, libre din, wala rin siyang gastos. Ang gagawin lang po natin sa kanya, gamitin natin siya araw-araw. Ito po, pag pinangdidilig ko itong swamp fertilizer, puro ko siyang pinangdidilig sa mga tanim. Hindi ko na siya hinahalo pa sa tubig. Puro ko siyang dinidilig dito sa aking mga tanim. So ito yung pakwan na bagong pruning. Ito rin yung fertilizer na ginagamit natin. Yan. Sa akin kasi ang ginagawa ko po, dahil araw-araw ko siyang ginagamit, pag naubos na itong swamp fertilizer, nire-refill ko po ng tubig. Tapos para kinabukasan, pwede ulit siyang magamit. So after ko po magdilig, naka-ready na rin yung ipapang-refill ko na tubig dito sa aking swamp fertilizer. So ito po nakasingaw na ng twenty-four hours. So pwede ko nang i-refill yung ating swamp fertilizer. Ayan. So ganun lang po yung ginagawa ko araw-araw. Pag after few days, mga ilang isang linggo na, na medyo clear na yung tubig dyan sa aking swamp fertilizer, doon naman po ako nagdadagdag ng mga organic materials para meron pa ulit na ma-extract na nutrients. So yun po yung pinagbabasihan ko kung kailan ako nagre-refill ng mga solid materials. Tapos itong mga materials na yan, hindi ko na po siya inaalis. Ha, hinahayaan ko na lang po dyan na madurog at malusaw. Add na lang ako ng add ng mga organic materials. So sana po nakatulong yung information na to para hindi po kayo magka-problema pag gumagawa po kayo ng swamp fertilizer. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba at magawa rin po nila itong swamp fertilizer. Maraming salamat po. Happy farming!